Nagsalita ang aktres na si Ara Mina patungkol sa kumakalat na chikang hiwalay na ang kapatid na si Cristine Reyes at ang boyfriend nitong si Marco Gumabao. Nabulabog ang comment section ng isa sa mga Instagram post ni Marco matapos usisain ng netizens kung sila pa o hiwalay na sila ni Cristine. Matapos mapunang tila hindi niya binanggit sa post si Cristine, at wala raw ito sa birthday celebration. "Not so dirty thirty," ani Marco sa caption, "Grabe, parang kailan lang twenty-nine pa lang ako. Ngayon thirty years old na. Of course I wanna thank God for all the blessings that He has given me. Also all the trials, hardships and lessons that came in my life because that's what made me to the man I am today." Lalong lumakas ang ingay na baka hiwalay na raw matapos ma-check ng mga netizens na naka-deactivate ang Instagram account ng aktres. Ayon sa Philippine Entertainment Portal o P E P, sa panayam nito sa kapatid ni Cristine na si Ara Mina, natatawang sinabi raw nito na okay ang magkasintahan at hindi pa hiwalay. Naka-social media detox lang daw ang kapatid dahil tutok ang atensyon nito sa upcoming Metro Manila Film Festival, M M F F, movie entry ni Vic Sotto at Piolo Pascual ngayong twenty twenty-four, ang The Kingdom. Pinatunayan pa ito nang mag-post ang aktres sa kanyang My Day sa Facebook ng larawan nila ni Marco at nilagyan ng caption, "Mahal ko yan, thirty na yan siya," at nakatag pa ang account ni Marco.